Usapang top overhaul muna tayo mga kamoto. Talagang inagahan ko dito sa Resty Motorcycle Shop, dito lang sa Sitio Looban, Tabang. Sa kanto ng St. James Academy, dala ko mga kamoto ang Kawasaki 175 na version 2 para i-share sa inyo ang dapat ginagawa at syempre yung budget nyo kung sakaling ganito sintomas ng motor nyo.
1, 2, 3, come on!
Ang naging issue pala nito mga kamoto ay may tumatagas na langis sa cylinder head. Senyales to mga kamoto na may depekto o sira na ang cylinder block pati piston. Kaya kung ganito kamoto ang senyales o itsura ng motor nyo, ay parehas tayo na pyesa na dapat palitan o remedyohan. Unang dapat baklasin ang upuan at gas tank. Sunod ang side cover ng timing chain kasi bago hugutin ang cylinder head ay dapat naka TDC o top dead center muna. Ito optional, pwede rin tanggalin din itong buong compartment ng air filter. Pwede rin hindi. Depende sa diskarte mo. Tanggalin mo na rin ang ignition coil para buwelo kapag huhugutin na o inaangat na ang cylinder head at cylinder block. Ito yung engine support ng cylinder head na binabaklas. Shout out kay Badong na Resty Motorcycle Shop, ang mekaniko natin ngayon.
Ito yung part na hinahanap na yung top dead center kasi pwede mo nandito na lang ikutin sa chain sprocket. Kung wala ka naman gagalawin sa bandang stator, pwede na dito magpihit. Dalawang hex bolt yan mga kamoto para makalas ang timing chain sprocket, pati itong compression release. Itong compression release kamoto ang dahilan kaya mas malambot padyakan ang Kawasaki at hindi basta lumalaban. Tulad ng TMX 155 na pumipitik ang kick starter. Ito yung mga takip sa cylinder head na may higpit, kaya pwedeng paluin para mabuhay man lang kamoto. Kasi may oil ring at yun ang nagpapahigpit sa kanya. At dito sa part ang dapat unahin luwagan o tanggalin ang stud bolt, bale apat lahat yon mga kamoto. At dalawa pang tornilyo na nagdudugtong sa cylinder block bago tuluyang mahugot ang head. At pwedeng sikwatin ng dahan-dahan kasi dumikit na sa gasket yan at umiipit sa mga dowel.
At ito na nga ang cylinder block para makita ang piston kung ano ang status. Yung una, nung sinilip ang cylinder bore ay wala naman daw tama o kamot, meaning pwede pa. Pero nung sinukat ang piston ring ay masyado nang malaki ang gap.
No! God, please, no! No!
Kaya nag-decide ako kamoto na palitan na lang ng bago ang cylinder block kasi bigas ang madalas kinakarga dito bukod sa sidecar o kolong-kolong na talagang mabigat. Kaya kung ipaparebore, lalo lang na halos konti lang na ang suma total, kung may budget kayo kamoto, mas maganda bago na. Isang set yan kamoto, meaning kasama na ang piston sa bagong cylinder block na aftermarket na ang halaga ay 2,200 na natawaran ko ng 100. Eto kamoto, yung cylinder head na binabaklas muna yung laman loob dahil binabad muna sa engine degreaser dahil dumikit na yung nasunog na langis. Kaya kung ganito ang sitwasyon nyo kamoto, ay pwede mo munang linisin muna yung labas na ng itim bago dalhin sa mekaniko para iwas abala na.
Subscribe.
Ito yung unang subok na piston set lang ang dapat papalitan, kaso nang pinasok na sa cylinder block ay malaki na ang gap o ang awang ng mga piston ring. Ito pala ang mga piyesang pinalitan dito sa Kawasaki 175, cylinder block, piston set, overhauling gasket, timing guide, valve seal, oil filter, manifold, spark plug, at oil ring. Pero depende pa rin yan sa inyo mga kamoto. Sa sira ng motor, kung pwede pa naman ay wag muna. Since bago ang cylinder block, pati piston, na aftermarket lang kamoto, kaya medyo maganit pang ikabit. Pero swak naman. At kapag ganito bago, ay dapat i-break in muna, kumbaga para hindi mabigla ang pyesa. Lalo na ito ay kinakarga ng mabigat na sidecar at bigas. Bali mga balbula hindi na hinasa ng grinding compound, pero nung binuhusan naman ng gasolina ay wala naman tagas. Ibig sabihin ay okay pa. At wala naman tama ang mga tappet at camshaft, kaya goods pa.
Ang oil capacity na madalas nilalagay dito ay 1.5 liters. Pero sabi ko dapat ay 1.2 liters lang. Pero kung buong overhaul ng makina ay dapat 1.4 liters kasi din yun ang recommendation ng service manual mga kamoto. At ito rin ang makikita kong dahilan kung bakit tumagas mula sa mga oil ring ng cylinder head dahil kamoto may compression din na ginagawa ang makina kasama ang langis. Kaya kapag sobra ay talagang ilalabas niya ng kusa. Pero syempre, i-consider natin na dapat regular ang pag-change oil ng ating mga motor para maiwasan ang ganito. Hanggang dito na lang mga kamoto at sana'y nabigyan ko kayo ng konting idea sa ganitong sitwasyon ng inyong motor. Kayo po o tayo ang unang mekaniko ng ating mga motor. Ugaliin po natin alamin kahit yung pinaka-basic ng troubleshooting ng ating motor para hindi mauwi sa ganitong problema. Salamat sa panonood and God bless to all.